Naku po, kinawawa, no? Kinawawa yung multo. Dahil panoorin natin to dalawang lasenggo na to na pagtripan yung multo. Yan, oh, namatay yung, ano, yung ilaw. Eh, nakakatakot nga naman. Kung iba yan, siguro takot na. Pero yan, kakaiba. Matatawa ka at matata... Si yung multo yung matatakot dyan. Tingnan mo. Pagtitripan yan. Oh, ha? Tingnan natin kung anong gagawin. Ay, oh, yumuko, oh. Happy <laughs> birthday daw. <laughs> Loko tong mga ano to. Tingnan natin, oh. Yan, oh. Tumitingin yung ano, oh, yung multo, oh. Oh, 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 oh. Nakikipag- oh. Ginano niya. Tignan mo, oh. Te- bigla sumindi yung ilaw, oh. Tignan mo, oh. Hinawakan niya. Tapos makikita niya mahaba yung kuko. Tignan natin. Ayan, kukuhin mo, kukuhin mo. <laughs> Asar talo yung ano eh, yung multo eh, no? Tignan mo, kinukoko. Oh, haba. <laughs> Walang magawa eh. Walang magawa yung multo sa dalawa eh. Siyempre, lasing eh. Oh, wala. Wala talaga makakatalo dyan. Oh. Tignan, oh, hinawakan pa, oh. Di wala takot, ha. Hinalikan.